Sugatan ako. Ayan o.
Saan? Laki ah.
Ginagawa niyo.
<laughs>
We, ang piling maganda na nanay. <laughs> Hello. Di pa ako nakabihis.
Ah. Nagbibihis ka pa lang, mama.
Ah, bibihis pa lang ako, sabi ni mama. Ang nanay, nagtatali. Bihis na ako.
Tali, bihisan mo na kita bago kita talian para hindi magulo.
Wow! Tutulog na ako eh.
Dali na.
Eh.
Dalawa tayo dito. Dali na.
<laughs>
Ah, hindi na ako magbibihis.
Ma.
Patayin mo muna. Eh, mamaya na kay bihisan muna kita.
Hello. Hello. <laughs> Di pa ako nakapalda.
Mamaya.
Ano, ma? Pagkatapos ng
Ito na lang muna para dalawa. Halika dito, dali.
ano to? Kwintas?
Hmm?
Kwintas?
Hindi, halika na.
Anong...
Ay, bilis kaya. Ay, paikutin natin yung electric fan. Hmm, halika na.
Hello guys! Welcome to my channel, and today lumilipad na yung mga papel na gumawa ko.
Yun lang, problema ko. Hindi ko alam paano ayusin ito.
May problem eh.
Kailangan nakaupo. So, patayin mo na yung ano. Patayin mo muna yung palabas.
Alaba.
Hmm.
Ano, ano yung SpongeBob SquarePants?
Hmm, dali na. Nang kita tayo. Yan.
<laughs> Ako ay nagsusuklay. Sabi ni Mama, kailangan ko magsuklay para maganda raw ako.
Kaya umayos ka talaga, anak, ay hindi ako marunong, ha.
Nang.
Yung titirintas ko eh.
Dapat magsuklay pa. Ako ay may mama. Lumipad sa Na di ko na nakita. Pumutok na pala, sayang ang pera ko. Bumili ng lawak. Ako ay may woman.
Huwag kang magtutukso kay alam mo, hindi ako marunong.
<laughs> Ang ano, mataba na pala.
Ay, pangina sana na naka ano ko. Naka, tawag dito. Nakasuot ng ano.
Huwag na. Ah. Ah. Dinurog mo, ma. Dinurog mo, ma.